Sa ulo ng mga nagbabagang balita, baril, I E D at iba pang gamit pandigma nasamsam ng mga tropa ng four I D sa sunod-sunod na operasyon sa Northern Mindanao at Caraga Regions.
N P A Medic nagbalik loob sa pamahalaan upang muling makasama ang pamilya.
Mga dating rebelde, mass supporters ng N P A at mga manggagawa sa mga conflict-vulnerable areas sa Misamis Oriental nakatanggap ng benepisyo mula sa gobyerno.
Joint Task Force Diamond muling pinagtibay ang pangakong pagtalima sa International Humanitarian Law.
four I D, kinilala ng D O S T Region ten bilang isa sa mga kawayanihan partners matapos ang matagumpay na pagkamit ng Pilipinas sa Guinness World Record na may pinakamaraming natanim na kawayan.
Philippine Army Inspector General nagsagawa ng inspeksyon sa fourth I D upang tiyakin ang kahandaan ng mga tropa at pagsunod sa panuntunan ng Hukbong Katihan ng Pilipinas.
four I D, nakiisa sa pagdiriwang ng kapistahan ni Saint Ignatius of Loyola, mga bagong pasilidad pinasinayaan.
Mga brigades at battalions sa ilalim ng fourth Infantry Diamond Division Philippine Army nakiisa sa paggunita ng karapatang pangtao.
four I D, pinangunahan ang three-day Social Media News Production Forum para sa mas malakas na boses ng kasundaluhan sa digital era. Magandang araw, Northern Mindanao, Caraga Regions at sa buong bansa na nakatutok via Facebook. Ngayon ay araw ng Biyernes, ikawalo ng Agosto, dos mil twenty-five.
Pagbabalita hinggil sa kabayanihan ng kasundaluhan at iba pang mga kaganapan sa loob at labas ng dibisyon. Ito ang four I D News Bayani Update.
four I D News Bayani Update. Sa detalye ng ating mga balita, baril, I E D at iba pang mga gamit pandigma nasamsam ng mga tropa ng four I D sa sunod-sunod na operasyon sa Northern Mindanao at Caraga. Buong ulat hatid ni Kabayaning Bon Enriquez.
Mas pinaigting ng mga tropa ng fourth Infantry Division ang mga focused military operations sa rehiyon ng Northern Mindanao at Caraga na nagresulta sa pagkakakumpiska ng mga matataas na kalibre ng baril, I E Ds o Improvised Explosive Devices at iba pang kagamitang pandigma.
Noong Hulyo twenty-nine, isang sibilyan mula sa Agusan del Sur ang kusang loob na isinuko ang dalawang I E Ds, mga blasting cap at detonating cord na kanyang natagpuan sa Sitio Pinayungan, Barangay Consuelo, Bunawan, Agusan del Sur. Ang pagsuko ay naisakatuparan sa tulong ng Charlie Battery ng fourth Field Artillery Battalion at mga tauhan ng Explosive Ordnance Disposal Team. Kasalukuyang nasa kustodiya ng four oh first Infantry Brigade sa Prosperidad, Agusan del Sur ang mga nakumpiskang pampasabog. Samantala, noong Hulyo twenty-nine rin, nakasagupa ng mga tropa ng fifty-eighth Infantry Battalion ang mga kasapi ng N P A sa Barangay Balason, Gingoog City, Misamis Oriental. Na-recover sa operasyon ang isang M sixteen rifle, tatlong magazine, isang bandolier at isang backpack. Isang panibagong engkwentro rin ang naganap noong Hulyo thirty-one sa Sitio Dumaguok, Barangay Lawaan, Gingoog City sa isang strike operation na nagresulta sa pagkakakumpiska ng isa pang M sixteen rifle, isang long magazine na may mga bala at isang backpack na may mga personal na gamit. Sa pahayag ni fourth I D Commander Major General Michel Anayron Junior, sinabi niya ang matagumpay na pagkakakumpiska ng mga baril ay malinaw na patunay sa patuloy na paghina ng puwersa ng N P A. Dagdag pa niya na ang fourth I D ay mananatiling tapat sa tungkulin nitong protektahan ang mga komunidad laban sa banta ng N P A. Napapanahong balita, serbisyo publiko para sa Pilipino. Bon Enriquez, four I D News, Bayani Update.
Samantala, N P A Medic nagbalik loob sa pamahalaan upang muling makasama ang pamilya. Nagbabalik para sa naturang report si Kabayaning Bon Enriquez.
Sa hangaring makasama muli ang pamilya at makapamuhay ng tahimik, isang regular na miyembro ng New People's Army ang boluntaryong sumuko sa thirty-sixth Infantry Battalion noong Hulyo thirty. Ang sumukong rebelde ay isang babaeng medic na kabilang sa isang N P A unit na kumikilos sa Caraga Region. Ayon pa sa naturang surrenderer, pinili nitong tumalikod sa armadong pakikibaka dahil sa matinding gutom, kawalan ng suporta mula sa masa at tuluyang pagkadismaya matapos ang pagkamatay ng N P A top leader na si Myrna Sularte o Maria Malaya noong Pebrero ngayong taon. Samantala, sinabi ni thirty-six I B Commanding Officer Lieutenant Colonel Joselito Ante Junior ang tagumpay na ito ay patunay sa walang humpay na dedikasyon ng thirty-six I B upang wakasan ang insurhensya at maisulong ang tunay na kapayapaan at kaunlaran sa mga lugar na apektado ng kaguluhan sa Surigao del Sur. Muling nanawagan ng thirty-six I B sa mga natitirang miyembro ng N P A na samantalahin ang pagkakataong makabalik sa lipunan sa pamamagitan ng E C L I P at programa ng amnestiya ng pamahalaan. Ang mga inisyatibang ito ay nagbibigay ng mapayapa, ligtas at marangal na landas tungo sa pagkakaisa at isang mas magandang kinabukasan.
Napapanahong balita, serbisyo publiko para sa Pilipino. Bon Enriquez, four I D News, Bayani Update.
Nakatanggap ng benepisyo mula sa pamahalaan ang mga dating rebelde, mass supporters ng N P A at mga manggagawa sa mga conflict-vulnerable areas sa Misamis Oriental. Ito ay sa pamamagitan ng isinagawang tupad o tulong panghanap buhay sa ating disadvantaged, displaced workers orientation at contract signing sa mahigit siyam na raang benepisyaryo mula sa sampung geographically isolated and disadvantaged area mula buwan ng Hulyo hanggang Agosto. Kabilang dito ang tatlong barangay sa Lagonglong noong Hulyo otso hanggang Hulyo nuwebe, apat na barangay sa Balingasag noong Hulyo diyes hanggang Hulyo onse at apat na barangay mula sa Gingoog City noong Hulyo trenta hanggang Agosto uno. Pinangunahan ang aktibidad ng fifty-eighth Infantry Battalion katuwang ang Department of Labor and Employment, Misamis Oriental, Local Government Units ng Balingasag, Lagonglong at Gingoog City. Ayon kay fifty-eight I B Commanding Officer Lieutenant Colonel Leoncito Grizula na layunin nitong maipaigting ang pagpapatupad ng mga programa sa ilalim ng National Task Force to End Local Communist Armed Conflict o pagpapairal ng Whole of Nation Approach upang mawakasan ang kaguluhan dulot ng N P A at maisulong pa ang kapayapaan at kaunlaran sa bansa.
Dagdag pa na balita, Joint Task Force Diamond muling pinagtibay ang pangakong pagtalima sa International Humanitarian Law. Narito ang report ni Kabayaning Jai Hapas.
Sa paggunita ng buwan ng International Humanitarian Law, muling ipinahayag ng Joint Task Force Diamond sa pangunguna ni Major General Michel B. Anayron Junior ang kanilang matibay na paninindigan sa mga prinsipyo ng I H L sa pamamagitan ng isang sabayang seremonya ng pagtataas ng watawat noong Agosto kwatro sa harap mismo ng Administrative Building sa Camp Evangelista Patag, Cagayan de Oro City. May temang pagtibayin ang pananagutan sa International Humanitarian Law, mga hamon at oportunidad sa rehiyon ng Asia-Pacific. Ang aktibidad ay nagsilbing panimulang selebrasyon ng I H L Month ngayong Agosto. Pinangunahan ni Brigadier General Consolito P. Yecla, ang Assistant Division Commander ng four I D, ang pagbasa ng panunumpa ng mga sundalo bilang muling pagtalima at suporta sa International Humanitarian Law kasama ang mga opisyal, enlisted personnel at civilian human resource ng nasabing unit. Samantala, binasa naman ni Major General Anayron Junior ang mensahe ni General Romeo S. Brawner Junior, ang Chief of Staff ng Armed Forces of the Philippines, kung saan binigyang diin ang kahalagahan ng patuloy na pagsunod sa I H L at ang tungkulin ng bawat sundalo na manatiling tagapagtanggol ng kapayapaan at tagapangalaga ng mga sibilyan.
Ang seremonya ay bahagi ng patuloy na adbokasiya ng A F P na ipalaganap ang kahalagahan ng International Humanitarian Law sa buong bansa. Napapanahong balita, serbisyo publiko para sa Pilipino. Jai Hapas, four I D News Bayani Updates.
Antabayanan po ang iba pang balita matapos ang iilang mga paalala.
The West Philippine Sea is more than just water. It is a vital gateway for the world. Every day, ships cross these waters carrying fuel, food, and essential goods that sustain economies across continents. The West Philippine Sea lies along one of the busiest maritime trade routes in the world, critical to the movement of goods between Asia, Europe, and the Americas. From energy resources to manufactured goods, its stability ensures industries thrive and markets remain open. For trade to flow, peace must be upheld. Any disruption in these waters affects businesses, supply chains, and the daily lives of millions worldwide. The Armed Forces of the Philippines stands as guardians of maritime peace, safeguarding trade routes, defending our sovereignty, and upholding stability in the region. Through every patrol and mission, they help protect not just our nation, but also contribute to the broader stability that enables the free movement of global commerce. A peaceful West Philippine Sea benefits the world. The Armed Forces of the Philippines remain steadfast in securing this lifeline because a stable sea means a stronger global economy. Let us continue to champion peaceful cooperation and maritime stability, ensuring that the West Philippine Sea remains a vital artery for global commerce and international progress.
Nagbabalik ang inyong four I D News Bayani Update.
four I D News Bayani Update.
Samantala, dagdag pa na balita, four I D kinilala ng D O S T Region ten bilang isa sa mga kawayanihan partners matapos ang matagumpay na pagkamit ng Pilipinas sa Guinness World Record na may pinakamaraming natanim na kawayan. Para sa karagdagang impormasyon, nakatutok si Kabayaning Jai Hapas.
Tumanggap ng Guinness World Record Certificate ang fourth Infantry Diamond Division Philippine Army bilang isa sa mga opisyal na katuwang ng Department of Science and Technology Region ten sa matagumpay na Kawayanihan Initiative na inilunsad sa temang From Forest to Future, Engineering and Innovation Applications of Bamboo nitong nakaraang Agosto four na ginanap sa Central Mall, Cagayan de Oro City. Tinanggap ni Colonel Ray Pasco, Assistant Division Commander for Reservists and Retirees Affairs ng four I D, ang certificate sa ngalan ni Major General Michel B. Anayron Junior, ang Commander ng fourth Infantry Diamond Division, Philippine Army. Ang pakikilahok ng four I D sa inisyatibong ito ay bahagi ng kanilang suporta sa mga proyektong pangkalikasan at pakikibahagi sa mga aktibidad na nagpapalakas ng ugnayan sa mga komunidad. Ipinapakita rin nito ang kahalagahan at kanilang pagtutok sa pagtataguyod ng kapayapaan at kalikasan sa pamamagitan ng mga programang sumisimbolo sa katatagan at kaunlaran. Ang Kawayanihan Initiative ay pinangungunahan ng D O S T at sinusuportahan ng mahigit walumpung institusyon sa Mindanao. Layunin nitong itaas ang kamalayan ng publiko sa ekonomikong potensyal ng kawayan habang isinusulong ang sustainability, pangangalaga ng kapaligiran at climate resilience sa pamamagitan ng pagtatanim at pagpapalaganap ng kawayan bilang simbolo ng luntiang kinabukasan. Napapanahong balita, serbisyo publiko para sa Pilipino. Jai Hapas, four I D News, Bayani Updates.
Isinagawa kamakailan ng Office of the Inspector General ng Philippine Army ang isang masusing inspeksyon sa fourth Infantry Diamond Division para sa taong twenty twenty-five bilang bahagi ng regular na programa ng Hukbong Katihan upang tiyakin ang kahandaan, kaayusan at integridad ng mga unit sa buong bansa. Ang I G inspection ay may layuning tukuyin kung nasusunod ba ang mga panuntunang inilaan ng Hukbong Katihan, masuri ang mga kakulangan sa operasyon, administrasyon, lohistika at pagsasanay ng unit. Ito rin ay nagsisilbing gabay sa pamunuan upang mapaunlad pa ang serbisyo at mapanatili ang mataas na antas ng profesionalismo at disiplina sa hanay ng mga kasundaluhan. Sinuri sa nasabing inspeksyon ang mga dokumento, kagamitan, pasilidad at mga kabuuang kahandaan ng mga unit sa pagtupad ng kanilang mandato bilang tagapagtanggol ng bayan. Ayon sa mga kinatawan ng I G team na pinangunahan ni Acting I G P A Colonel Nazarito Floresca, Ang ganitong mga aktibidad ay palakasin pa ang ugnayan ng bawat unit sa loob ng organisasyon at hikayatin ang bukas at tapat na pamamahala. Ang I G Inspection ay patunay ng commitment ng Philippine Army sa pagpapabuti ng serbisyo, transparency at epektibong pagtugon sa mga hamon ng panahon, lalo na sa patuloy na pagsisikap na makamit ang isang mapayapa at maunlad na bansa. Samantala, fourth I D nakiisa sa pagdiriwang ng kapistahan ni Saint Ignatius of Loyola. Mga pasilidad pinasinayaan. Sa detalye ng balita, naka-standby si Kabayaning Kevin Saranza.
Isang banal na misa ang idinaos noong Hulyo thirty-one sa fourth Infantry Division bilang paggunita sa kapistahan ni Saint Ignatius de Loyola, ang patron ng mga sundalo. Pinangunahan ito ni Archbishop Jose E. Cabantan, Arsobispo ng Cagayan de Oro, at dinaluhan ng mga opisyal, enlisted personnel, civilian human resource at iba pang miyembro ng komunidad. Sa seremonyang ito ay nagsilbing pagkakataon hindi lamang upang parangalan ang alaala ni Saint Ignatius, kundi bilang sandali ng pagbubulay at pasasalamat sa mga biyayang natanggap ng dibisyon sa nagdaang taon. Matapos ang misa, isinagawa rin ang ceremonial blessing ng mga bagong tapos na pasilidad tulad ng mga sanitary at logistical support facilities. Bahagi ito ng patuloy na hakbang ng four I D upang mapabuti ang kahandaan sa operasyon at ang kapakanan ng mga kawal. Sa mensahe ni Brigadier General Consuelito Piecla, Assistant Division Commander ng four I D, binigyan diin niya na sa buhay sundalo, ang pananampalataya ay nagsisilbing gabay sa landas ng paglilingkod, tapang at tapat na paninilbihan sa bayan.
Isang makahulugang pagdiriwang ng pananampalataya at tapat na paglilingkod. Patunay na sa bawat puso ng kawal ng four I D, patuloy na sumisiklab ang diwa at aral ni Saint Ignatius. Papanahong balita, serbisyo publiko para sa Pilipino, Kevin Saranza, four I D News, Bayani Update.
Mga brigades at battalions sa ilalim ng fourth Infantry Diamond Division nakiisa sa paggunita ng International Humanitarian Law. Para sa karagdagang impormasyon, nakatutok mula sa thirtieth Infantry Battalion ang ating correspondent na si C M Tolopia.
Isinagawa ng mga kasundaluhan ng thirtieth Infantry Fight On Battalion ang sabayang seremonya ng pagtaas ng watawat bilang paggunita sa International Humanitarian Law Month noong ikaapat na araw ng Agosto sa himpilan nito sa Barangay Mahano, Gigaquit, Surigao del Norte. Buong pagkakaisang nakiisa, mga brigades at batalyon sa ilalim ng fourth Infantry Diamond Division Philippine Army sa paggunita ng International Humanitarian Law ngayong buwan ng Agosto. Layunin ng aktibidad na paigtingin ang kamalayan ng mga kasundaluhan hinggil sa mga prinsipyo ng I H L na nagsusulong ng proteksyon para sa mga sibilyan, mga taong hindi lumalahok sa laban at ang makataong pagtrato sa mga nasusugatan at mga bihag ng digmaan. Isinagawa sa kampo ng fourth I D at sa kani-kanilang mga himpilan ang iba't ibang aktibidad gaya ng flag raising ceremony, mga talakayan tungkol sa I H L, At ang panunumpa ng muling pagtatalaga sa kanilang tungkulin bilang tagapagtanggol ng makataong batas. Kabilang sa mga aktibong nakiisa ay ang four oh second, four oh third at nine oh first Infantry Brigades kasama ang kanilang mga nasasakupang batalyon na sabayang nagsagawa ng mga programa bilang bahagi ng pagdiriwang. Ayon kay Major General Michelle B. Anayron Junior, Commander ng fourth Infantry Diamond Division, ang pakikiisa ng mga tropa sa I H L Month ay isang patunay ng kanilang paninindigan sa pagtataguyod ng karapatang pantao kahit sa gitna ng mga operasyong militar. Aniya, ang ating mga sundalo ay hindi lamang tagapagtanggol ng bayan, kundi tagapagtaguyod din ng dignidad ng bawat Pilipino. Sa pamamagitan ng ganitong inisyatibo, pinapatunayan ng fourth I D ang kanilang matibay na dedikasyon sa makataong serbisyo at pagpapalaganap ng kapayapaan sa kabila ng kanilang mandato bilang tagapagtanggol ng bansa. Mula rito sa thirtieth Infantry Fight on Battalion, napapanahong balita, serbisyo publiko para sa Pilipino. C M Tolopia, fourth I D News Bayani Update.
fourth I D, pinangunahan ang three-day Social Media News Production Forum para sa mas malakas na boses ng kasundaluhan sa digital era. Para sa naturang balita, naka-standby si Kabayaning Jai Hapas.
Isinagawa ng fourth Infantry Diamond Division Philippine Army ang tatlong araw na Social Media News Production Forum na layunin palakasin ang kasundaluhan sa hanay ng komunikasyon at pagbabalita. Ito ay ginanap sa four I D Camp Evangelista, Patag, Cagayan de Oro City.
Ang nasabing forum ay bahagi ng inisyatibo ng four I D na palakasin ang presensya ng kasundaluhan sa social media upang mas epektibong maiparating sa publiko ang kanilang mga adbokasiya, tagumpay at serbisyo sa bayan. Tampok sa aktibidad ang mga pagsasanay at lectures na tumatalakay sa mahalagang aspeto ng media communications, gaya ng public speaking, T V and radio broadcasting, basic news writing, at the art of interviewing at presentations ng kani-kanilang mga outputs. Layunin ng mga ito na bigyan ng sapat na kaalaman at kasanayan ang mga kalahok upang makagawa ng mga dekalidad na balita at presentasyon na akma sa modernong panahon ng social media. Sa pagtatapos ng forum, nagpakita ang mga kalahok ng kani-kanilang mga outputs bilang patunay ng kanilang natutunan sa loob ng tatlong araw na pagsasanay. Patuloy ang four I D sa pagpapaunlad ng kanilang mga personnel na hindi lamang sa larangan ng taktikal na operasyon, kundi maging sa larangan ng komunikasyon upang mas maiparating sa mamamayan ang tunay na kwento ng serbisyo, sakripisyo at katapangan ng mga kawal ng bayan. Napapanahong balita, serbisyo publiko para sa Pilipino. Jay Hapas, four I D News Bayani Updates.
At yan ang mga nagbabagang balita ngayong linggo. Para sa karagdagang news updates, i-follow niyo lang po ang aming social media accounts na naka-flash sa inyong mga screens.
Sa ngalan ng buong pwersa ng Division Public Affairs Office, fourth Infantry Diamond Division, Philippine Army, ito ang inyong mga kabayani at Jeline Falyar
Patrick Martinez na nagpapaalalang kahit nasaan man kayo, mahirap man o malayo ang tatahaking landas, walang malayo sa puso ng sundalo.
Walang malayo sa puso ng sundalo.
Asang merong darating na tanglaw, bayani ka kaagapay at tanglaw.